So, good morning mga kapigmate. 'Di ba nag-vlog tayo kahapon about doon sa nagtatayong piglet. So nandun sa vlog na yon yung mga tip, yung mga paraan ko kung paano mawala yung pagtatay ng mga piglet. So ito nadedesignahin or hindi pa nadedesignahin. Isa lang ang ano natin, isa lang ang paraan natin at paulit-ulit natin sineshare sa iba para bawas gastos na rin mga kapigmate. So tayo po kasi dito, hindi po tayo gumagamit ng mga gamot sa pagtatay ng piglet kasi hindi naman kailangan yon. So ito na mga pigmate, 12 oras. So ayan na po. Yung dating malambot na dilaw, ayan na. Ala, oh. So yung mga itim na yan, yan po yung mga dumi ng piglet na hindi naman talaga nagtatay. Yung dilaw pong yan, yan po yung mga nagtatay kahapon na sobrang didilaw na. Yan po. So yun lang. Napakasimpleng paraan lang mga kapigmate. Hindi nyo kailangan gumastos ng pera. Wala kayong poproblema sa mga piglet nyo. Basta't magawa nyo lang ganong napakasimpleng paraan lang para mawala yung pagtatay ng piglet nyo. Ulitin ko, control sa pagkain. Yun ang number one kailangan nyo gawin sa mga alaga nyo. Lalo na sa mga nagtatae. Yung inahin natin mga kapigmate, di ba kahapon pinakita ko sa inyo, bukol na bukol to. So ngayon wala na. So wala na, di ba? Kasi hindi natin pinakain ng ayos kahapon yung inahin natin. Kaya ngayon, mahina na yung gatas niya. Ngayon, makikita nyo yung mga biik nag-iiyakan na kasi kulang na yung gatas na nakukuha nila. So, ayan mga kapigmate. Yan lang update natin sa nagtatay nating piglet. So ngayon, papaliguan natin sila mamaya-maya para malinis na rin to natin itong mga duming to. Yung mga piglet naman natin, madudumi na rin kasi pinaglaruan na naman yung dumi ng inahin natin. So yun. Yan ang dahilan ko kung bakit lagi kong pinapaliguan yung mga piglet natin. Yan. Tubig, lagi tayo may tubig. Sa feeds, control, hindi tayo naglalagay ng feeds kung hindi naman tayo magpapakain. Ganda ng braso niya, oh. Yung parang pinakaharapan niyang ano. Ayan. Okay. So, yun lang mga kapigmate. Good morning. Alam mga kapigmate, sorry. Humihingi lang po ako ng pasensya doon sa mga nakikipag ano sa atin, nakipagyakapan sa atin, yung mga nagko-comment at hindi po tayo <laughs> makapag-reply. Tamang reaction na lang po ako. Basta pag nag-comment kayo, nag-react po ako doon sa comment nyo, alam nyo na ibig sabihin nun. Nabasa ko po yung comment nyo. Hindi lang ako makapag-reply. Sa mga nagchat-chat naman po, sorry rin po kasi sobrang dami nagchat-chat ngayon sa atin. So hindi ko rin po yung iba nare-replyan. Pero yung iba naman nare-replyan ko. Yung mga naka-spam, hindi ko nare-replyan. Kasi doon pa lang sa mga pumapasok sa inbox natin, madami na. Kaya pag kung lahatin ko yun mga kapigmate, hindi tayo makapag-vlog.
Paano tayo aangat niyan? So araw-araw lang po tayo mag-vlog. So yung mga ano nga pala, mga bagong content creator dyan. So wag nyo nang gayahin yung ginawa ko. So matagal na akong content creator pero hindi ako nakikipag-engage. So yung feeling ko na kaya ko to mag-isa, hindi ko kailangan makipag-engage. Pero mali, maling-mali mga kapigmate. Napakatagal na akong content creator pero wala. Walang narating yung pagbablog natin kung hindi tayo makipag-engage. Kaya kung ako sa inyo, kung baguhan ka pa lang, bagong content creator, matuto ka makipag-engage, pumunta ka sa mga, manood ka ng mga vlog ng mga content creator, mag-comment ka doon, mag-iwan ka ng bakas para masuportahan ka rin nila. So sa akin naman, ang pakikipag-engage ko nga pala mga kapigmate, pag may nag-comment sa ano ko, sa mga vlog natin, lahat ng post ko, lalo na't yung mayat maya nagko-comment, pinapasyalan ko yan. So pumupunta tayo sa ano nila, sa bahay nila o sa kanilang profile, nanonood tayo, nanonood ako ng mga video. So pinaka-limit ko sa pinapanood ko mga kapigmate, kung puro video ang inyo, puro video, puro content ang ginagawa nyo, mahina na ang 5 video pinapanood ko. Pero pag maganda yung <laughs> content nyo, minsan ang tagal ko nakatambay doon, siguro umaabot ng isang oras. Pinapanood ko yung mga video, minsan nagko-comment ako, yan, ganyan. Tapos, yung iba na content creator din mga kapigmate na napapanood ko, ang daming nakikipag ano sa kanila, yakapan. So, doon tayo tumatambay na matagal. Lahat ng nakipagyakapan sa kanya, sa kanyang mga ano, sa mga follower niya, nagko-comment tayo. Naikisawsaw din tayo mga pigmate. So, yun ang ginagawa ko sa pakikipag-engage. Kaya ngayon, nag-start tayo ng January 1 ng pagiging active dito sa pagiging content creator. Sa loob ng January 1, umabot na ng 96,000 ang ating yung ating engagement sa ating mga ano follower. Sa kahit hindi follower, kahit hindi ko follower mga pigmate, naipag-engage ako. Yung mga bagong dumaan sa wall ko, isa-isa kong pinapanood. Lahat yung pinapanood ko. Tapos nag-iwan lang ako ng konting bakas, pero minsan madaming bakas pag nagustuhan ko talaga yung video. So yun mga kapigmate, konting tip din yun para sa mga baguhang content creator. So yun lang, good morning, good morning, at magpapakain at magpapaligo pa ako sa mga alaga ko. Good morning.